I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Nanlaki ang mga mata ni Natalia sa kanyang nakikita. Nagtataka siya kung bakit hindi si Ellis ang kasama ng kanyang pinsan. Bagkus ay si Gigi ang kasama nito. Parehong nagulat ang dalawang nasa kama kaya napatigil ang mga ito. Pagkatapos ay kaagad rin isinirado ni LJ ang pinto. "Natalia, nasaan si Ellis? Sabi mo dito siya pumasok." Ani ni LJ sa babae. Kaya naman nagsimulang mamutla ang babae at naguguluhan pa rin kung bakit si Gigi ang nasa kama at hindi si Ellis. "Oo nga, Miss Natalia, nagpadala ka ng mensahe sa amin. Sabi mo malalaman namin ang duming tinatago ni Miss Ellis. Ano yun at bakit dito mo kami dinala?" Ani ng mga reporters. Mas lalong hindi alam ni Natalia ang gagawin. Hindi niya alam ang isasagot kaya naman napahawak ng ulo ang dalaga tsaka napaiyak. "I don't know, I don't know. Hindi ko alam, basta dito lang siya eh." Naguguluhang sabi ni Natalia. "Hindi mo talaga malalaman dahil hindi mo alam na tanga ka. Tanga kayo ng kaibigan mo." Ani ng babaeng umagaw sa kanilang pansin. Napatingin lahat dito habang si LJ ay kaagad niyakap ang nobya. "Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita hinahanap." Nag-aalalang sabi ni LJ. "Miss Ellis, may dumi ka raw na tinatago sabi ni Miss Natalia, kaya dinala niya kami dito. Maaari mo ba kaming sagutin kung anong ibig sabihin ni Miss Natalia?" Ani ng mga reporters. Kaya naman nabaling ang tingin nila kay Natalia na ngayon ay umiiyak na. Nababaliw ang babaeng ito. Plano nilang magkaibigan na ipahiya ako. Gusto niya akong masira sa mata ng mga tao lalo na sa fiancé ko. Nilagyan ni Gigi ng droga ang inumin ko. Ang akala nilang magkaibigan ay ininom ko ang wine na may droga. Mabilis kong pinagpalit ang baso namin ni Gigi. Sinakyan ko ang trip nilang magkaibigan. Sinadya ko magkunwaring nahihilo at mawala ng malay. Dinala ako ni Natalia sa loob ng kwartong iyan kung saan natutulog ang pinsan niyang si Dex na drinoga rin nila. Pag-alis ni Natalia, nakita ko sa restroom walang malay si Gigi, kaya siya ang pinalit ko sa loob ng kwarto na iyan. "LJ, gusto ng babae na iyan na masira ako sa'yo. Balak pa akong ipagahasa sa pinsan niyang mukhang saltik." Mahabang sabi ni Ellis, kaya naman tiningnan ni LJ ng masama ang babae na kanina pang umiiyak. Hanggang sa dumating ang governor at narinig nito lahat ng mga sinabi ni Ellis, gayon rin ang mayor ng Davao del Sur. Kaya naman humingi ng tawad ang mga ito kina Ellis at LJ. Sobrang nahihiya ang mga ito sa dalawa dahil sa kagagawan ni Natalia. At upang maging matino at malinis sa mata ng media at publiko ay ang governor na mismo ang nagpakulong sa sarili nitong anak. Kinaumagahan, pagising pa lamang ni Ellis ay nagulat na siya dahil sa ingay na nanggagaling sa labas ng kwarto. Naririnig niya ang boses ng mga kaibigan, gayon rin ang Mami Elma niya. Kaya naman kaagad siyang napabangon at lumabas ng kwarto.
Nakita niya ang pinagtutulungan ng mga kaibigan niya si LJ, habang ang binata naman ay nakabusangot lamang. Lumingon ang mga ito nang marinig ang pagbukas ng pinto at lumabas si Elise. Dali-daling lumapit ang mga ito sa dalaga at isa-isang yumakap. Elise, napanood namin yung nangyari sa party ni Governor. Ano, ayos ka lang ba? Ani ni Mrs. Elma. Oo nga Elise, ano, sinaktan ka ba nila? Naku, sabihin mo lang. Ani ni Kela. Hindi, sapat sa akin yung kulong lang. Dapat dun kilalanin niya kung sino ang babanggain niya. Ani ni Rafaela. Ilalabas rin nila yan sa kulungan. Kaya ano? Ano na? Ganun-ganun lang? Ani ni Althea. Oo nga, dapat dun maturuan ng leksyon para di na umulit. Saad ni Violet. Kung makakaulit pa, e kung painumin ko kaya ng isang balding asido. Saad ni Kay. Okay lang ako, ang OOA nyo ha, hindi ako mahina no, kaya ako ang sarili ko at talagang nagbiyahe pa kayo dito sa Davao dahil lang sa napanood nyo. Wow, so sweet naman guys. Hi, tigilan nyo si LJ ha, ang iingay nyo, rinig ko kayo hanggang kwarto. Ani ni Elise sa mga ito. At kayo nang bahala kung anong gusto nyong gawin sa babaeng yun. Kahit ako ayaw ko rin ng kulong lang. Naghuhugas kamay lang kunwari si Gob. Ilalabas rin nun ang unika iha niya. Nag-iisang anak lang si Natalia kaya alam ko. Baka nga mamaya ay laya na yun. Ani ni Elise at naupo sa tabi ni LJ. Mabuti na lang talaga kaagad mong nabasa ang galaw nung magkaibigan na yun. Naku, muntik ka na doon. Ani ni Rafaela. Kaya nga, akala nila maiisahan nila ako. Ani ni Elise. Samantala, 4 na buwan ang lumipas, masayang idinaos ng pamilya Santiba ng special na araw para sa bunsong anak ng mga ito. Dumalo ang pamilya Dalgan sa kasal nina Cheryl at Ariel. Gabi na at kasalukuyang nagsasaya ang lahat sa hotel. Isinayaw ni Elise ang groom habang si LJ naman ay isinayaw nito ang bride. Ano bang nangyari sa mukha mo? Haha, kasal mo pa naman, puno ng pasay ang mukha mo. Ani ni Elise at mahinang natawa, kaya naman napasimangot ang groom. Hays, paano ba naman kasi? Bininyagan muna ni Mr. Paul ang mukha ko. Sagot ni Ariel. Kaya naman muling natawa ng mahina si Elise. Haha, ngayon masanay ka na. Nagmahal ka ng prinsesa kaya alagaan at mahalin mo ng sobra si Cheryl. Huwag mo siyang paiiyakin at sasaktan, kundi mas malala pa dyan ang aabutin mo sa kamay ni Tito Paul. Ani ni Elise. Habang si LJ naman ay maingat na sinasayaw ang bride, nginitian niya ito at naalala niya yung mga araw na nakasama niya ito. Sobrang bait ng dalaga at sobrang ganda, kaya napakaswerte ng lalaking napangasawa nito. Congrats! Finally, kayo rin pala ang magkakatuluyan. Naalala ko pa noon, sobra mo siyang iniyakan. Ngayon sana paiiyakin ka lang niya sa saya. Ayaw ko na makita yung dating Faith na mahina ha. Sumbong mo sa akin kapag sinaktan ka ulit ni Ariel ha. Ako na mismo gugulpi sa kanya.
Ani ni LJ kaya naman napangiti ang bride at mahinang pinalo ang braso ng binata. Opo kuya, haha, para ka rin sina Kuya Patrick at Kuya Kenneth. Kung makapagsalita, mabait si Ariel at mahal niya ako. Tsaka mahal na mahal ko rin siya. Sagot ng bride. Okay, sabi mo eh. Basta ninong ako dyan sa magiging baby niyo ha? Ani ni LJ. Nang matapos ang masayang gabi na iyon, ay nauna nang umuwi ang mag-asawang Dalgan, habang sina LJ, Ellis at Emma ay tinapos pa nila ang katuwaan ng barkada. Hindi pa sila pinayagan ni na Rafaela umuwi kaagad kaya nag-inuman pa at itinuloy ang party na sila lamang na magkakaibigan. Halos madaling araw na nang umalis sila sa mansyon ng mga Santiban, nakatulog na si Emma sa loob ng kotse habang si Ellis naman ay pinipigilan lamang ang antok. Napapreno ng malakas si LJ nang may biglang humarang na itim na van sa kanilang harapan. Habang si Ellis naman ay nahimasmasan matapos mauntog sa harapan ang noo nito. Kaya naman napamura ng malakas si LJ matapos niyang makitang nasaktan ang babaeng mahal niya. Kuya! Malakas na sabi ni Emma na makita nitong pinalibutan sila ng napakaraming armadong kalalakihan dahil maging sa likuran ay may nakaharang. Huwag ka nang lumaban dahil wala rin kayong laban. Ani ng lalaki na nakatakip ang mukha. Binuksan ng mga ito ang pinto ng kotse at pahilang inilabas ang dalawang babae. Hindi makalaban si Ellis dahil hawak ng dalawang lalaki ang magkabilang braso niya at tinutukan siya ng mga ito ng baril sa ulo. Habang si Emma naman ay umiiyak na dahil sa takot. May nakatutok rin na baril sa tagiliran nito habang hawak ng isa pang lalaki. Huwag ka nang pumalag, LJ, dahil nilalagay mo lang sa alanganin ang buhay ng mga kasama mo. Saad ulit ng lalaki. Sa tingin ni LJ ay ito ang leader ng mga armadong lalaki. Hinila nito ang buhok ni LJ tsaka sinikmuraan. Lalaki ka naman pero bakit nananabunot ka? Sagot ni LJ kaya naman muli siyang sinuntok ng lalaki sa sikmura. Kuya, kuya, tama na. Huwag mong saktan ang kuya ko. Umiiyak na sabi ni Emma. Huwag saktan? Haha, okay. Madali akong kausap. Ani ng lalaki, pagkatapos ay malakas nitong pinalo mula sa likod ang batok ni LJ gamit ang hawak na baril, dahilan upang mawala ng malay ito. LJ! Malakas na tawag ni Ellis sa nobyo. Kuya! Umiiyak na sabi naman ni Ellis. Oops, hindi ko siya sinaktan ha. Pinatulog ko lang. Oh, dalhin na ang mga yan bilis. Ani ng lalaking nakabonet. Kaya naman kaagad isinakay ng mga tauhan nito ang dalawang babaeng nagpupumiglas. Sinuntok pa ng isang lalaki si Ellis sa sikmura, dahilan upang matigil sa pagpupumiglas ang dalaga.
Ate, umiiyak na ani ni Emma. Tumigil ka, kung ayaw mo pati ikaw masaktan rin. Ani ng lalaking may hawak kay Emma. Ngunit patuloy pa rin sa pag-iyak ang dalagita, kaya naman nairita ang lalaki at tinakpan ng packing tape ang bibig nito. Ilang oras ang lumipas, nakarating ang dalawang van sa isang tagong lugar. Walang katao-tao dahil gubat na ang nakapaligid sa lugar na iyon. Halos kaladkarin ng mga ito ang tatlo. Maging si Ellis ay tinakpan rin ng packing tape ang bibig nito. Naalala ni Ellis na suot niya ang kanyang relo, kaya naman kahit nakatali ang kanyang kamay sa likuran, ay nagawa pa rin niyang buksan ang tracking device niya. Paghiwalayin ang mga yan, ani ng lalaking pinuno. Mas lalong nagpupumiglas si LJ nang makitang nakakulong ang dalawang babae sa rehas, habang si LJ naman ay itinali pataas ang mga kamay nito. Habang nakapatong sa bangko ang mga paa niya, may nakatali rin na lubid sa leeg ng binata habang nakaharap ito sa dalawang babaeng nakakulong. Sobrang umiiyak si Emma habang si Ellis naman ay pilit pinapatapang ang kalooban. Pinindot niya ang alarm system device na nasa likuran lamang ng relo niya. Kaya naman umaasa si Ellis na darating ang mga kaibigan niya na tutulong sa kanila. Hays, napaka-boring. Dalhin niyo nga sa akin ang mga gamit. Ani ng pinuno, kaya naman kaagad dinala ng dalawang tauhan ang mga gamit pang torture. Alin kaya ang mas masayang gamitin dito? Ani ng pinuno, mukhang mas masaya to. Saad ulit nito. Kaya naman nagpumiglas si LJ nang makita ang kuryenteng bakal ang hawak ng lalaki. Easy, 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 masyado ka naman excited. O ito, tikman mo. Ani ng pinuno tsaka nilagay iyon sa tagiliran ni LJ. Dahilan upang manginig sa sakit ang binata. Tuluyan nang napaluha si Ellis nang makitang kinukuryente ang lalaking mahal niya. Hindi pa nakontento ang pinuno, kumuha rin ito ng mainit na bakal. Namumula na iyon dahil sa sobrang init. Pagkatapos ay tinusok iyon sa hita ng binata. Tinanggal ng pinuno ang nakaharang sa bibig ni LJ. Kaya naman rinig sa loob ng silid ang napakalakas na sigaw ni LJ, sigaw dahil sa sobrang sakit. Ngayon, sabihin mo sa akin kung saan mo dinala ang mama ko. Ani ng pinuno at tinanggal nito ang suot na bonnet. Nanlaki ang mga mata ni Emma nang makilala nito ang lalaki, ang lalaking dinala ng stepmom niyang si Amina sa mansyon at pinakilalang anak umano ito ng namatay nitong kapatid. Ang buong akala ng mga Garzon ay pamangkin lamang ni Senyora Amina si Amir. Subalit ang hindi alam ng marami ay anak ito ni Senyora Amina sa pagkadalaga. Ito ang kasama ng senyora sa mga plano nito laban sa mga Garzon. Samantala sa kabilang dako naman ay katatapos lamang maligo ni Rafaela nang makita nito sa ibabaw ng kama ang relo nitong nagkulay pula, ang salamin niyon at may maliit na kumikislap na kulay puti sa gilid. Iyon ang tracking device. Wala pang 3 minuto ay nakatanggap ito ng tawag mula kay Kay Ang anak ng Mafia Queen na si Cindy Welford at Apollo na si Mike. Yes, Kay? Saad ni Rafaela habang naka-loudspeaker ang cellphone at mabilis na nagbihis. Nakita ang kotse ni LJ sa San Nicolas at tumawag si Tito Paul na nasa panganib sina Ellis. Ani nang nasa linya. Yeah, I see. Nagpadala ng signal alert si Ellis and location, nakakonek pa rin ako sa kanya. Sagot ni Rafaela. Nang matapos ang tawag ni Kay, ay muli na naman nag-ring ang cellphone ng dalaga. Nang makita si Althea ang tumatawag ay kaagad sinagot iyon ng dalaga. Raf, where are you? Alam mo na ba ang nangyari kay Ellis? Ani nang nasa linya. Yes, mauna na kayo ni na Violet sa Black House. Paalis na rin ako ng bahay. Alam na ba ng ibang girls? Sagot ni Rafaela. Matapos siyang mabilis na nagbihis, oo, tipid na sabi ni Althea at naputol ang tawag ng muling umilaw ang high-tech na relo ni Rafaela. Nagkulay gray iyon hudyat na may tawag mula sa pinakamataas. Yes, Queen, ani ni Rafaela at mabilis na itinali ang buhok at sinuot ang kulay puting mask na may nakatatak na letrang R. Mata lamang ang nakikita sa babae pagkatapos ay mabilis na lumabas ng silid tsaka kinausap ang ina. Oo, ang Mami Vanessa nito ang nasa linya. Apollo Queen ito at kapag sa oras ng trabaho na ay nagiging formal na ang dalaga. Bilisan nyo, kasama nyo si JP Dalgan. Make sure na babalik kayong buo at tagumpay na mailigtas niyo sina Ellis. Sa White House niyo dalhin ang mga kalaban, buhay man o patay. Make sure na malinis ang lugar bago niyo iwan. Walang mag-iiwan ng kahit na anong bakas ng Apollos. Nagkakaintindihan ba tayo, girls? Saad ng Apollo Queen. Kaya naman halos magkasabay sumagot ang Apollo Angels. Hindi ko alam ang pinagsasabi mo, sagot ni LJ at dinuraan ang lalaki. Haha, hindi ba? Ani ng lalaki at pinalo ng batuta ang hita ng binata. Sige, pangalawang tanong. Kung hindi mo pa sasagutin, sasaktan ko at papahirapan ko ang kapatid mo. Ani ng lalaki. Ano, sasabihin mo ba kung nasaan ang mama ko? Anong ginawa mo kay Senyora Amina? Ano, sumagot ka? Sigaw ng lalaki. Sa narinig ay tumawa ng mapang-asar si LJ kahit hirap na hirap na ito ay nagawa pa niyang asarin ang lalaki. Haha, kahit patayin mo ako, hindi mo na makikita ang putang namong ina. Nang aasar na sabi ni LJ. Kaya naman tuluyan nang nagalit ang lalaki. Mas lalo nito idiniin ang mainit na bakal sa hita ni LJ na siyang ikinasigaw nito. Nang mapagod ang lalaki sa pagpapahirap nito kay LJ, ay kinuha nito ang cellphone tsaka pumasok ito kung saan nakakulong si Ellis. Alam ko bilyonaryo pamilya mo. Tawagan mo ang magulang mo. Ani ng lalaki. Hindi nito alam na iyon ang malaking pagkakamali na gagawin nito dahil ang tanging alam lang ng lalaki ay mga negosyante lang ang pamilya ng babae. Ang hindi nito alam ay ang nakakatakot sa likod ng pamilya ng babae. Kalagan mo ako, malamig na sabi ni Ellis. Bakit kita kakalagan? Ano ako, tanga?
Saad ng lalaki. Oo, tanga ka. Paano ko tatawagan ang mga magulang ko kung nasa likod ang kamay ko, nakatali? Hindi ka lang pala tanga, bobo ka pa. Ani ni Elise, kaya naman napatiimbagang ang lalaki dahil sa talas ng dila ng babae. Akmang kakalagan na ng lalaki si Elise nang biglang pumasok ang isang tauhan kaya napahinto ito. May inabot ang tauhan na isang kulay itim na cellphone at nakilala ni Elise kung kanino iyon. Iyon ang cellphone ni LJ at nakita niyang tumatawag si Lino. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.